Lagay naman ng fire extinguisher at hydrant sa mga eskwelahan, iminungkahi ng D I L G. Bahagi ito ng education campaign para maiwasan ang sunog sa paaralan. Erlo Bringas, sinong nagsabi niyan? Erlo.
Para maiwasan na ang naganap na sunog sa isang paaralan, iminumungkahi ngayon ng Department of the Interior Local Government o D I L G na magkaroon ng karagdagang gamit ang mga public school sa bansa tulad ng fire hydrant at fire extinguisher para agarang mapatay ang sunog. Kasunod yan ng nangyaring sunog sa San Francisco High School halos tatlong linggo nang nakakaraan na kung saan natupok ang isa nilang gusali. Kasabayan ng pamamahagi ng ahensya ng mga fire extinguisher sa Culiat High School na pakikinabangan ng paaralan at nakatakdang malagyan din ng kada isang classroom. Ayon kay D I L G Secretary Jonvic Remulla, bukod sa fire extinguisher, kailangan din ay may iba pang gamit pamatay sunog ang paaralan na dapat na makita lalo na sa mga classroom.
Ito, four floors. Walang fire hydrant dito. Kung magkaroon ng sunog, it takes mga, mga limang minuto bago dumating, kumalat na yung sunog nun. Ang kailangan natin, magkaroon ng sariling fire hydrant at magkaroon ng training ang bawat eskwelahan kung paano nila maliligtas ang kanilang mga eskwelahan. At mas mura pa ang fire hydrant kaysa fire extinguisher sa bawat eskwelahan.
Bukod sa pagbibigay ng fire extinguisher, mayroon ding seminar ang B F P sa mga mag-aaral ng eskwelahan para maturuan sa tamang paggamit ng fire extinguisher. Dito itinuro mga paraan kung paano ito magamit ng maayos at mabilis na magamit sa panahon ng sunog. Dagdag pa ni Remulla, may mga karagdagang programa din ang D I L G para matiyak na magiging maayos, lalo na ang mungkahing malagyan ng fire hydrant ang mga paaralan.
Na, with the B F P, na sa mga water providers, yung mga water concessionaires, na maglagay sila ng fire hydrant sa bawat eskwelahan. Um, hindi pa, ito private na yan, private initiative yan. Ito will be part of their service sa kanilang, um, sa kanilang franchise na maglagay sila ng hydrant sa bawat eskwelahan.
Samantala, pinahayag naman ni Remulla na sinibak nito ang ilang opisyal ng Makati City Fire Station matapos maakto ang nakaparada ang kanilang mga sasakyan sa daan ng pasukan at labasan ng stasyon. Nakaharang din kasi ang mga naturang sasakyan sa mga fire truck kung saan malinaw umanong paglabag sa Fire Code of two thousand eight.
Saan kayo nakakita? Fire Department sa Makati, Premier C-, C-, Central Business District. Doon nakaparada sa harap ng fire truck at ambulance ang mga kotse ng opisyal. Ang fireman nag-violate ng sariling fire code. Kaya ayan, necessary talaga na ma-relieve sila sa posisyon.
Ang order ninyo, sir, ay ano po sa mga
Relieved, tapos pa-file namin ng administrative cases laban sa mga opisyal. This is gross negligence. It's not acceptable. Kung ganyan lang ang mga bumbero natin, na kung sarili nilang patakaran, di nila kaya sundin, eh ba't susunod yung pribado?
Earlo Bringas para sa siyento porsyento Balita.